Good morning everyone! Welcome back sa ating channel. So for today's vlog ay tayo ay magbe-vacation ulit at papunta tayo ng Baler. Pero ano lang kami doon, isang araw lang, <laughs> balikan din lang. Magbe-beach lang po kami tapos uwian din. So samahan nyo na lang po kami papunta doon at gagawin natin kung ano yung dapat na gawin doon. Try natin, baka okay naman, masaya ganyan. So tara, let's, biyahe na tayo papuntang Baler, Aurora. On the way! On the way po kami papuntang Aurora. Baler.
Saan na tayo to?
Pantabangan. Pantabangan, Nueva Ecija. Nice. Ang ganda dito, may nakita kaming ilog, ang laki. Dito yata ako sa baba. Pero delikado, ayokong tignan. <laughs> Masyadong kurbada yung mga daanan dito, oh. Grabe, sharp curve.
Dami.
Tapos ganun pala yung ano magpin dyan, ayoko nang tumingin.
Ang ganda oh.
Grabe yung daanan.
Gwapo to ah. Ang ganda ng puno dito ah. Kuha ka na isang puno dyan, may ilagay mo sa bahay.
Sayang guys, hindi natin nagamit yung ano ngayon. Kasi yung SD card nitong ano, kinuha ko.
Nalimutan ilagay. Buti kaya ng mga tricycle dyan.
Lalo na to sa ano kanina. Mahabang ahon yun. Mahaba din yun.
Yan oh.
Ganda, mga bahay-bahay. Uy, grabe, zigzag talaga.
Ito susunod dyan. Sharp turn.
Talagang roller customers.
Pag ganun.
Ano, ito.
Masusunod to, sharp, mas sharp turn yan.
Grabe naman yung ano yun. Montero. Overshoot.
Mga ano din yan, dayo din siguro.
So guys, dito na po tayo sa Aurora ngayon. Ayan o. Kaso nakatalikod yung ano niya, yung Aurora niya. Oh, mali yata yung pinasok natin, RJ ah. Tama ba?
Tama to.
Ba't ganito?
Malay ko.
We love Maria Aurora. Oh. May gitna. Tapos dalawang gilid. Guys, ganito yung daanan, no? One lane. Doon nga muna tayo dadaan mamaya.
Ayon.
Anong ilog.
Dito naman oh, ganda dito. Rainforest.
Welcome to Aurora.
Dito maganda naman yung daan dyan oh. Patay.
Yeah. Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Aurora. Pero daan muna tayo dito sa may ano, Maria Aurora. Kasi titignan lang natin yung ano, yung Balete Tree. Millennium Tree pala yung tawag dito. So, ang ganda, laki, grabe.
Laki naman nito. Laki nito.
Ay, rinumorda niya, mami.
Mm-hmm.
Doon ang pasukan.
Ma'am, dito kayo ma'am. Akyat kayo dito.
Oh, picture daw! Ma, halika na. Ikutin mo muna.
Yan, may swing. Pwede yan? Yan.
Guys, ganito po siya kalaki yung ano, <laughs> balete dito. Millennium Tree. Sobrang laki.
Balete tree.
Mga ugat pa lang yan ah. Yung mga ugat pa lang niya, grabe na.
Naputol lang yung dun sa taas. Sayang.
Ayun sa taas oh. Baka delikado na din yun.
Yan na may pwede mag-picture dyan.
Oh, grabe. Dito. So pag aakyat ka dito hanggang 3 meters lang daw. Pag medyo mas mataas.
Pwede kang umakyat. Akyat ka.
Wow. Ganda ah.
Hanggang dyan lang pero.
Ah.
Hanggang dyan ka lang.
<laughs> So pag aakyat hanggang dito lang po, 3 meters. Pag lalampas ka ng 3 meters, bawal na.
Taas oh. 0.5 ko lang, wait.
Ito na.
Yan.
Kala ko nga may zoo dito eh.
Ang ano.
Ugat pa lang yan.
Ugat pa lang yun. Di ibig sabihin hanggang doon ba yun?
Hindi, puro ugat naman talaga yan eh.
O puro ugat lang.
Oo, puro ugat nga. Balete eh.
Ugat lang ito.
Ganyan talaga pag balete eh.
Paano nga?
Puro ugat. Ayan oh. Napakalaking ano. Puno. Man. Ganyan.
Nagpubli kayo na bigat ko.
Hanggang doon sa taas, ano pa lang yun. <laughs> Ugat-ugat pa rin.
Hanggang dito lang ako.
Pwede pa, hanggang doon sa taas yun oh. 3 meters naman eh. 2 meters pa lang yan. Nakalagay dito. Paunawa, maaaring akyatin ng balete 3 metro. So 3 metro lang po, 3 meters from the ground. Mahigpit na pinagbabawal ang pag-akyat sa puno sa takdang limitasyon. Salamat po. Balete Eco Park. Grabe oh, ang laki. Naka 0.5 na nga. Hindi ko alam kung ilang tao yung pwedeng ano dito, yumakap. <laughs> Sa tingin ko, nasa 50 tao. Hindi ko alam ah. Grabe oh, ang laki. Doon sa taas naputol. Naputol doon sa taas eh. Yan. Grabe, ang lapad ng ano. <laughs> Ang lapad ng katawan na itong balete na to. Hindi ko alam kung ilang tao yung ano, pwedeng yumakap dito. Yung palilibutan ba.
Oh. Parang gubat. Para kang nasa gubat. Subukan lang natin ano, pasukin yung sa may mga ugat-ugat dito sa loob. <laughs> Ayan oh.
May sabi dito.
Grabe. Baka mamaya may ahas. Oh, ganito pala yung itsura ng ano, mga ugat-ugat niya. Ayan oh.
Ah, diba?
Pwede ka magtago dito pag gabi. Ay. Ganito pala yung mga ugat-ugat ng ano, balete sa loob.
Ah, di ba pati?
Ayan oh. So, siguro naman wala nang ano dito, wala nang ahas. Kasi maraming tao yung namamasyal dito eh.
Yan o, nakano yung brightness.
<clears throat> Yun, nakapasok na ako sa loob ng
Kayo dito naman, nalapas kayo, oy.
yan,
Yan, salamat ako.
mga ugat-ugat. Tapos napasok natin kahit paano. Ayan oh.
Salamat, sige ko na ko, hinay sama kita. Hmm? Kumpara mo ta?
So dito pala sa may ano, sa may Balete Secret Garden, ito yung ano, pwede natin pasyalan. Pag andito po kayo. Yun nga lang kami, hindi na kami ano, pupunta dyan. Ang mangyayari, sasakay ka dun sa may train na yun. Yan. Yan, sasakay po kayo dyan. Pero kami hindi na. Kasi ang sinadya lang namin talaga dito itong ano eh, itong puno ng balete.
Puno. Ay, ito yung garden.
Yung mga ano, yung mga huni ng mga ibon, ganda. Ganda sa <laughs> pandinig. Ayan oh. Ano kaya klaseng ibon yun ano?
Balete bird.
Yun yata oh, lovebirds oh. Ayun oh. Ang daming ibon dito. Oh, yun oh.
Ayan, Balete bird.
Balete bird ba yun?
Hindi ko alam. <laughs>
So yun. Hindi ko alam kung anong meron dito sa loob, pero pag andito kayo, kung gusto nyong libutin pa, pwede naman. Sasakay kayo ng tren. Ayun. Nasa harapan. Yung train ni ano, ni Thomas, Thomas and Friend. So dito may farm din ng konti. So yun lang naman yung mga ganap dito. Pero kami, okay na kami. Ito lang talaga yung sadya namin, yung puno ng balete. So ayun na guys. Pupunta na ulit kami doon sa ano, sa panibagong destinasyon dito lang po sa may probinsya ng Aurora. So ang first stop po namin ay dito sa Maria Aurora. So yun po yung pangalan ng bayan na to. Yung pangalan ng bayan na to ay Maria Aurora. Dito rin po sa probinsya ng Aurora. Ayan. Ayan. Oo.